Hindi na po ninyo mauuto iyan. <laughs> May isip na po yung batang iyan. Halika, mahal ko. Mahal ko. Mahal ko.
Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, bali, meron po tayong maagap na bisita dito po sa Fishpond. Mga tiyahin po ni Bossing, mga kapatid po ng nanay po niya. Sina Tiya Puning po ay maagap nagpunta rito. Madilim-dilim pa yata. Ay kami po ni Bossing ay si Boss bumalik muna sa bahay at kinuha ko po yung mga kape at saka yung initan ng kape. Tapos bumili na po si Bossing ng pandesal. At tayo po'y magkakape dito sa kubo. Sina Tiya Puning po ay namimingwit na ng isda. Saan sila? Ay, bauhan eh, sa dulo. Sino kasama?
Yung tatlo uli.
Yung tatlo uli.
Sa isang bata.
Bali, yun nga po ay mga kapatid ng nanay po ni Bossing. May mga nagtatanong po bakit hindi daw nakikita yung nanay ni Bossing. Bossing, ikaw ang sumagot.
O, ikaw.
Si Bossing po elementary pala ang ay wala na po yung nanay po ni Bossing.
Na-aksidente.
Nasa heaven na po.
Hindi siya na-aksidente pati.
Na-aksidente daw po. Maliliit pa po noon sila. Si Adjaw po yung bunso ay
2 taon na.
Sanggol pa po. Sa mga kapatid ng nanay ay sinong kamukha ng nanay? Bossing.
Siguro ako si Tia.
Tiya Nora. Oh, ay bakit, Bossing, puno ang fish pond ng tubig? Malakas yata ang pasok.
Sarado ako.
Marami pong tubig itong fish pond. Nagpapapasok pala si Bossing. Pero mamaya po ay magpapalabas ulit siya. Labas-masok ang tubig dito po sa fish pond. May nasabang, Bossing, na alimango. Sila po ay doon namimingwit sa dulo. Aba, ay may alimango. Payat.
Maliit pa.
Maliit pa. Na doon po si Tiya.
Tawagin ko. Tiya! May huli na kayo! <laughs> Tanggalin na po natin itong mga dala. Ito yung sugar. Ito po yung tinapay. Ito yung ating kape. May palaman. Tapos ito ah. Coffee mate. Yan, si Bossing po yung nakasirok ng alimango. Tatalian na po niya. Ibig sabihin yung mga alimangong nahuli mo yung nasirok mo lang ngayon. Siguro kung hindi mo na natin huhulihin iyan eh lalaki pa eh.
Kaya lang magbababag-babag na siya pag lumaki na.
Oo, mag-aaway-away.
Ito na may diretso lang ako, no?
Mga small pa po ang aming alimango ngayon. Pero hinuhuli na po ni Bossing gawa ng sila po yung mag-aaway-away. Nag-aano sila ni Bossing, nagkakainan.
Pag lumaki na ay iba na.
Ayan, nakahuli po si Bossing na alimango. Mga small size po. Akin na, Bossing, dito. Papadala po namin ito sa tiyahin ni Bossing.
Tatlo. Tatlo.
Ilan na?
Lima.
Lima.
Tama, sakto na ito.
Sige.
Lima. Ikaw kasama diyan. Ialat.
Dito na lang po sa
Abere ha.
Alat ito.
Alat yan. Ipambuhos lang. Dito.
Dito dali. Umiiyak at dirty daw. Ay, sa mama ka sa pakatan, dirty. <laughs>
<laughs> Dito na lang po kayo maghugas.
Dito, abere oh.
Tatatawa ako, dirty na dirty.
Alat yan.
Sino may tsura? <laughs>
<laughs> Dirty daw.
Ilan na mag-anak nila eh?
Dalawa. Ito, bunso.
Oh, ay madumi na nga ang kanyang...
Dirty ng dirty. Aba, talagang dirty dito.
Taga saan ang pangasawa nila eh?
Tiga Pasig. Ayan, wala na.
Ay, sina Tia po.
Tiya.
Namimiwas ba?
Aba, nagpaiwan pa doon.
Ay, bibi.
Namimiwas pa.
Gusto daw niya tiga-tigalawa kami. <laughs> Ay, si Lima, nagpapabili rin ng 1 kilo.
Ay, nahuli ka po.
Eh, malalaki naman.
Malalaki. Siguro eh, mga ano yun.
May isang kilo.
Kulang-kulang isa o 1 kilo.
Oo, isang kilo.
Ah.
Malalaki. Ako, makakahuli, nakakawala. Ay, wala. Eh, sa ano yan?
Sa kuko.
Nawala yung biwas ko. Napatid.
Kape ka na po, Tia. Ben, mainit na yung tubig ah.
Saka mo yung alimango, mamili ka doon ng tatlo. At sabi, bigyan mo lang yung dalawang tigisa. Ay, yung idadalhin mo sa kwan.
Hindi na sabi ko. Ay, hindi, bukas kasi.
Sabi, ay, padala ninyo pati sa akin.
Birthday ng anak ni Dayan. 5 taon yung bunso.
Padala mo na kay Tia Puning. <laughs>
Ay, yun ba? Ay, bahala yung dalawa.
<laughs>
Sabi, huwag na kayo, kaya may...
Oo.
Eh, mura-mura dito ang alimango kasi doon sa Cainta.
Kaya nga.
Oo, pwede Tia, oo.
Hindi, bibiruin ko rin mamaya.
Ah, 5 peraso.
Ano sasabihin?
Paano sasabong ko pala dito?
<laughs> Oo, Tia.
Ay, maliliit pa lang, baka ganun din lang kalalaki.
Wow, thank you. Ha? Ganito nga lang.
Ganun nga lang kalalaki. Ako gusto ko yung malalaki. Pero yung matataba yan.
Sabi ka, oo nga. Babae, tatlo, bakla.
Hindi naman kami nahuli ng payat. Pag payat ay binabalik ni Bossing.
Ah, oo nga, binabalik nga ninyo eh. <laughs> Sabi ko ah, oo, sige lang.
Ah. Tatakpan ko muna po at baka tumakas pa eh.
Sabi ko eh, aba, marunong nga tumingin si Bossing ng ano.
<laughs>
Ng ano tawag dito, matabat payat.
Ah.
Ay,
Pwede po ang ano, tinapay.
sa lagay ba naman eh, simulat sa pool eh. Dito, baby ko.
Sa ilog pala ang ay alam na niya.
Nung araw talaga. Diyos ko. Binata pa yan eh.
Si Emil eh.
Juliet, yan. Sabi ko, mga bata. Naulila agad.
Ayun, nakahuli na si Bossing.
<laughs>
Bossing ano, mataba!
Ano yung alimango na?
Oo.
<laughs>
Nasabang nga po kapag nagpapapasok ng tubig.
Doon nga sumasaba. Sabi ni ate, may...
Nalapit sa prensa.
Sabi ko, yan naman yung hulog nila. At yan sila yung nagsisibili rin ng ano ah.
Aha. Ito po ay ano ah, sumabang din lang.
Ng...
Pero nakahuli ulit si Bossing. Nalapit talaga sa ano ah, pag nagpapapasok.
Ha? Dito lang tayo umaambon anak. Oh, kaya nga kita iniuwi.
Ay,
Yeah. <laughs> Bulag!
maliit.
Nadagdagan yung lima. Hindi na nadagdagan? Oo.
Oo, ito mataba.
Nakahuli po ulit ng alimango si Bossing. Aba, daming huli ni
Maliit nga yan.
Oo, ang dami nga.
Tia. Wow.
Hindi pa kami nagpain nito ay. <laughs> Hindi makakahuli.
Nung siya nagpain noon ah.
Ano?
Akala naka, dito may lagay naman ah.
Ano po inyong pain?
No, dumi.
Ay, ang harina.
Dito oh.
Oh, itas mo po, Tia.
Ito sa ibabaw ah. Ay, naku.
Abay, malalakihan eh.
Malalaki nga, sabi ko 1 kilohan. Nakalima kami.
Sabi ko ah, aba, may mga nahuhuli na itong dalawa.
Limang bangus, tapos ay iba-iba ng dulan.
Ay ako kahit isa wala pa. Ano na ako makahuli, aba?
Ako hindi nakahuli.
Dalawa.
Nakahuli ako. Natatanggal naman yung biwas.
Dalawa sunod na bangus. Ay, mainam.
Teka, baby ko. Umayos ka dyan.
Maganda po ang huli nila.
Ay, ayun na. Nakahuli dalawa.
Oh, malalaki na pala doon, Bossing. Ah.
Mga nagtikbo-tikbo.
Ano man nagpunta si Kuning? Ay, wala na. Wala na. Nagsumbong.
<laughs> Nalagot sana ay anim ang mahuhuli ba? Nawala yung isa, nalagot ang biwa.
Kape po muna kayo.
At saka si
Kaya.
<laughs>
Oh, maininit din yan. Kayo magkape.
Eh na, magkape kayo ate.
Yung salamin ko, nahulog doon sa ano ah.
Saan?
Sa prinsa!
Ah! Ay, hindi na po nakuha. Ah.
Tingin na alam. Maganda ka sa bunga ka mo, harinig ka ng pangalan.
Tiya, magkape na po kayo.
Ay na ate, ay na tinapay ah.
Oh. Kanya-kanyang timpla.
Kanya-kanyang ka na, hoy.
Sa pabinyag.
Oo, Ako'y napapagod pa.
Sa pabinyag nung apo ng anak.
Pagpapabinyag daw ng apo, tsaka daw huhulihin.
Papay na.
Panghanda.
Pati yung ba yung apo, kamukha mo nga. Pero ang pogi. May dimple na malalim. Dayan, oh, namana sa iyo yata yung dimple. Sabi, may dimple din si na Kuya Emil.
Kape na kayo.
Ito ah, ate, aba. Kanya-kanyang kanaw. Ate!
May alimango din na ay sabi ni Tia Puning ay kanya na daw lawak na kay Martina.
Alimango!
Pilawis, sa batang maulit.
Ay tama naman yung may maginhawa at Kainitan ay.
Tali, mahulog pa anak ko. Ay!
Nagbuburong ka na yata, ayan.
Kanina? Abay, dirty ng dirty yung paa niya. At takatong tulang bulaso. <laughs> Namalambot.
Ay, Ay, ito pala si Pulot.
Pulot. Ayun ang pulot. Ayun ang si ano ah. Si Kulog.
Abay, uwa, yung harina.
Ayos lang, dala nila eh. Sila ang mamimili sila pamain ay.
Oh, baby ko.
Ako may tinatawag ba mo sa pagkamainit eh, sir.
Oo. Sabi ko, tama-tama ang pamimiwas namin.
Siyempre daw kay maghapon na isang pagod ang huli.
Walang araw.
Ang napagbayaran ko nasa 60 na.
Kaya nga.
Alin na yan?
Oo, yung mga similya.
Maraming midbid. Sabi ko, aba, itong dalawa nakakahuli. Ako kahit isa'y wala.
Ayan.
Teka, at mapurbahan ko itong
Huli. Ayun na.
Okay eh.
Kiluhin ninyo. Kiluhin ninyo.
<laughs> aking, ano sabi ko, aba, baka ito'y hindi lang, baka yung tiyak na kulang-kulang 3 kilo.
Ano ba yan? Ano?
Yung bangus lang, ah.
Ano nito ah? Baka nga kako.
<laughs>
No, nakatingin si Pulot. <laughs> Pulot.
Sabi, kala ko ay yung mga huli kong alimango ay namatay.
Ah.
Oh.
Eh, hagis mo lang.
Ay, hindi ko nakikita eh. Ay,
Aba, naroon pagkapit ko. <laughs> Yung pagtumingin na yan, ah.
nitong lumaki na, ay saka na nasabak.
Nalaglag yung salamin ko, hindi ko na naaninaw. Ay, mainam sa salamin.
Ay, ate, ayun na, pinagkalaw na kita. Lagyan mo lang.
Gunong pandesal, oh.
May sumubok magpain dito ah.
Kailan?
Isang bisis, noon pa. Nung una ko pang hulog.
Bebe, upo ka lang.
Ay kagad na may kinuha ni Udaw.
Sakit ko. Yung ano, bobo.
Sabi ko,
Bubo.
No, kunin niyo pag nakita niyo, no?
Ay hindi, dapat ay hindi nga kukunin, babantayan.
Para malaman ko sino ano.
babantayan ko sino.
Ay wala kita ka rito din lang ah.
Masino pag ang kuko, magpapaindi yan, hindi mga kalapitan din na.
Saka ang daming ano niya, yung baby ba yun, yung puti?
Naalala ko tuloy si Santos.
Oo nga, eh, Kuya
<laughs>
Ay, maganda naman itong bantayan.
Santo.
At babantayan mo lang itong gilid na ito. Tsaka Hindi, ay
Tsaka yun lang ah.
Ba yun?
wala. Kalye yun eh. Lagi na abansada ng tao.
Oo.
Dito talaga nanggagaling sa ilog.
Oh.
O sa ilog.
Sabi ko nga kay Bossing,
Saka si Tulan.
Ay.
pagka may nakita kang nagnanakaw diyan, ay wag mo nang kagalitan. <laughs> Ay ano ka, kasasabi ko lang, ay pagbalik dito, meron daw siyang nahuli doong namimingwit.
May...
Ay kaya anong ginawa mo?
Ah.
Abay wala, sabi mo wag kong kagalitan. Ay, hindi ako naimik.
Naimik.
Pero nagpakita siya, pero wala daw siyang inimik.
Mm. Ay, mamimiwas pa ulit.
Ako ito, pagkatalikod ko siya yaon din.
<laughs> Hindi ko sabi, baka di kumuha ng baril.
Ay, naroon na kayo may papasi-pasiyo ay.
Ah.
May papasi-pasiyo dun
Ayun.
<laughs> Hindi, dapat pag ano, kunan mo.
May daan nga yun. Daan na yun.
Daan eh, paano?
Para ikay may katibayan na mag-ano sa barangay, oh.
Ay, oo nga.
Kasi hindi ka naman agad daan, eh, barangay muna talaga ang
Ay nakita daw si Bossing, sabi daw ay, pormero yung binabatok ng mga aso. Ay binubugaw yung aso.
Binabalabag. Binabalabag ng buwan.
Binabalabag daw, binabato para hindi.
umano.
Tapos ay si Bossing ay nakatago, ay lumabas si Bossing dun sa, nagpakita siya.
Hindi ako nakatayo lang. Nakatayo lang ako. Pinapanood ko lang siya. Madamoy.
Ah.
Ay siya tumayo. Sabi ko, narito pala sa inyo.
<laughs> Oo, maano rin pala rito.
Nung makita daw si Bossing ay sabi, ay si Intong pala ito. <laughs>
<laughs>
Kaya hindi siya. Ako ya.
Mm. Masarap ang kape nila at original. Galing ibang bansa.
Ganyan din yung binili ni Nurilyn. Eh, harap mo nga.
Bilib ako na akin.
Mm. Bossing Ate Nels. <laughs> Oh, galing ibang bansa yan. <laughs> Kaya masarap ang ano, hindi mapait. Hoy, babae, baka hindi ka makatulog.
Ba?
Hindi pinansin ni Kulog yung tinapay.
Busog nga yan. Kapapano, di ako naubos ni Puro yun na yun.
Pulot ayun, oh.
Hindi pinapansin ang tinapay, mga busog.
Hindi, busog. Inihagis mo na, inihagis ito. Burhilda na to yung kanyang...
Busi anong gagawin natin pala doon sa tatay?
Mm.
Tatay.
Sino tatay?
Yung hindi, may nasa salapihan kami doon sa Nakara eh.
Ah.
So, ano yung tinatamnan ninyo na saging?
Ito sa may Kete Joseph.
Doon nga, ah. Yung pinag-uula ng baka.
Ah, doon sa Ilaya? Ah, sabi ko, hindi naman ito sa Nakar, sabi ko.
Yung kay Nuli. Kay Nuli yun. Ay, uli ba?
Ah,
Kaya Mang Nuli.
Sino nuli?
Uli ba? Yung may-ari ng, yung may condo.
live. <laughs>
Nabili na din ninyo?
Ba hindi. Mabait, mabait lang sa akin na yun, maganda.
Tinatamnan lang niya. Tinatamnan lang niya ng saging.
Yun naman kasapo lang diyan nagkukuhan
Anong lang sa akin.
Sabi ko, pag ito ay namunga
sa Ilaya.
Si Mama Otoy dati ang nagkukan doon.
lahat, magbebenta na si Bossing ng...
May niyog pa, aba, ay talaga.
Ano ko lang dito.
<laughs>
Malay mo, balang araw ay mabait sa'yo. Ako pahingi ng isang
Oo nga. Dali ko lang, simulat sa pula, no?
Oo, ako na may isa kahit bawiin niya, kahit itinamnan ko, ako walang hahabulin sa kanya. Hindi,
Abay, oo.
Oo naman.
Basta napapakinabangan hanggang buhay eh.
Yung kaparte niya, binibigay ko, yung kaparte ko akin.
Oo.
Tapos pag Abril,
Tama ba kayo ang inyong relo, ah?
Oo.
Ba, ako, ah.
Aba, 8:30 na.
8:30.
Baka wala pa, una yan. At yun ay, ikaw na, mabilis.
Mabilis. <laughs> Ay, mana sa'yo, mabilis. <laughs> Tutuwa ka sa duyan, ano?
Nakahuli ka naman. <laughs> Ay, mainam.
Kasi mo ba yung kamay mo? Pag kayo na gawin ng Maynila, dumaan na kayo sa amin.
Sabi ko nga kay Bossing, ay, bay, Bossing, oh, dito na sa mga tiya Puning, isang liko na lang.
Limot na nga ako.
Ay, ikaw na may na dito, sabi ako eh.
<laughs> Pagdating mo ng junction eh, oh, kakanan ka lang.
Kakanan ba ka, kaliwa?
Ano?
Ano?
Kanan.
Hindi, pagka kayo galing, pagka galing ka rito.
Ay, kakaliwa ka.
Pagka galing
Pero pa, galing Maynila ka.
Tanda mo pa yung bahay nila, Bossing. Baka pagkakatay nagpunta, eh, katay.
Abay, wala na kami sa bayan. Nandun sa subdivision na kami.
Oh, sa Madera.
Oo. Nakabot ka na rin ba ron?
<laughs>
Ikaw ba'y nakarating doon? Akala ko sulit lang. Ikaw ba'y nakipag-anuhan doon?
Tagal na tagal ko dun ay.
Sa Matera na.
Ako ay kami sila nakapagtungit pa doon.
Nakapag?
Tungit.
Ay, oo nga, oo nga. Tanda ko na.
Tapos napapataya parang waiting.
Ah, oo.
Pagka wala.
Dala ko nag-uwedding nung araw.
Ay, punta mo itong mga bahay-bahay na ito, ah.
<laughs>
Tapos ay kami pinabili mo pa sa Taytay ng bigas, yung pila.
Yung pila, oo, yung NFA.
Yung kasama ko Mga buhay pa ba gayon?
Sino?
Yung asawa ni Odette.
Si Jay? Wala, patay na yun. Dahil noon eh, uso yung NFA.
Oo, yeah, Pupunta kami, sabi, punta ka doon, pipila.
Ay, mura lang doon.
Bibili. Taytay, lakad.
Ba, noong araw talaga. Ang natagalan dun ay si Jacqueline at nagtrabaho sa
Oo,
Ako naman eh, kaya napapunta lang doon ay, di ba't ako yung dati nasa Batangas?
Oo, kina Gina.
Tapos ay, ako inaaraw pa ng mga aksidente sila, eh, kayo na kayo nasa Batangas ay. Na hindi na sila pinapala, may galit na galit si Tilito.
<laughs>
Yung hindi nabalik, ako lang na doon sa bahay, yung mga bata na doon sa kabila, doon sa lula. Na-aksidente nga.
Sa mga inang.
Yan, parang pag-inom ni Tilito.
<laughs> Ano, ayaw kami nung payagan.
O, ayaw payagan niya sila na yun ay.
Na pumunta ng Batangas, ay namiesta kami. Ay, yung biyanan ko na may konsentidor din sa akin. Ay, kita may ililibre ko. Baya mo yung magalit.
<laughs>
Dala ko kasama niya.
Ay, Na-aksidente.
Si Elay.
Oo, ito na aksidente.
Nadaan.
Sabi sa iyo, naku, takot ko na yun.
Nasa Cainta ako.
Nasa Cainta yan.
At si Tilito kayo nagugupit pag kami siya ako nagpapakain ng manok.
Yung manok na yung mga sasabungin, hindi naman sumasama.
Ano? Uy, bayaran na ninyo ito ah, Elsie.
Ay, patimbang mo na.
Wala.
Dali, kayo na makalayas na at baka yung mag-asawa eh, may lakad pa.
Tanghali na't baka yung aking taong bahay eh, ganoon pa rin.
Oh, mura dito. <laughs>
Ayun, dulan-dulan. Ay, wala ayun.
Kasi,
Libre na ayun.
Pwede walang bayad itong ano ko bula-bula.
Oo.
<laughs>
<laughs> Sabi ko nga, kung tilapia, ay yun ay wala rin bayad at yun libre din.
Oo, aba, eh, inyong binibili eh.
aba ano?
Teka muna anak, at yung, ayun na, yung fish oh.
Kahit naman sa kanila. Gabi-gabi. Beras mo, bayad mo. <laughs> Gabi-gabi pa eh, binabantayan.
Mm. Ah, oh, naku po.
Tapos ay yung binabantayan na yung ano ah.
Teka anak. Ayun na, oh, bitimbang muna tayo ng isda.
Ay wala, nirariyay man na yung papas.
Gasa mo naman.
Masakit daw ang kanyang tuhod.
Mga pasma iyan.
Mm.
Iyan, niluglugan na ni.
Lalagay ko yung aking ano. Ano yan?
Niluglugan na ni ito doon sa. <laughs>
Ano, malalaki na eh.
Puro bangas, gawa na yung ano ah.
Mm. Talagang isda eh, lalansa talaga yan.
Akin yung isang malaki-laki.
Para sinamilot, lamiwas.
Oh, piliin na ninyo kung alin ang inyo diyan.
Ah, oh, ano lang nahuli nila? Dalawa.
Na, hindi naman.
Tapos
Eh, isa lang ang kukunin mo.
Sa inyo.
dalawa.
Ang alin?
Yung kay ate.
Kukunin ko ng aking medbed.
Wala.
Mm. Teka, bebe ko, aba.
Ayun, kumibit din yun, Tia.
Itong tatlo kanino?
Kay
Akin.
Kay Ate Elsa, yan tatlo.
Yan.
Tama ba?
Magsisigang kami sa puso.
Ba, ito yung
Iyo, lagyan mo ng kaserola.
2, 4, 6 na piraso. O, Tia.
Plus. Ah, wala kang dalang pera?
Maliliit pa nga gusto ko eh.
Hindi, kumuha kayo ng tigisa. Nakakahiya naman sa inyong dalawa. Kayo napagod. Saan? <laughs> Sa alimango.
Aba, eh, kakaunti naman yata.
Ate, nasan yung iyo? Ilalagay ko to. Oh.
Aba nga mga isip ah. Ang alin?
Ito ah.
Ay, sayang na.
Yung nahuli ko. Yung naman ang huli ko. Puro midbid.
Oh, bibigyan ng tigisa, tiya.
Wala na.
Ah, oh, bigyan mo ng tigisa.
Wala na.
Pili mo yung payat.
Thank you!
Puro midbid.
Kanuro naman hindi nakain ng alimango.
Ba ah.
Ah.
Ay, nako, sinurilin ang talagang.
Ay, pabili mo si Norilyn.
Ay, naku po.
Oo nga, paras, makwarta tayo eh.
Kaya nga.
Ate, pakibuka mo nga isa.
Yung hindi, ano yung,
Kaya nga sini kahit ako na walang kwarta, ako pagka gusto ko, ako nabili ng alat.
yun yung pwedeng nabili ng alimango sa palengke.
Yung tawad.
Salamat.
Ah,
At kami tanghali na.
Thank you.
Makagawa naman sa bahay.
sabi na naman, pagdating na naman doon.
Ah, kanya yan.
Yan.
Ayun ang iyo ah. <laughs> Oh, thank you sa inyo mag-asawa.
Sige po.
Thank you.
Salamat.
Bawala.
Oh, payong.
Ay, ang payong mo, ate. Halika. Salamat sa inyong mag-asawa. Ne.
Sige po. Ah.
Amen.
Ayan, paalis na po sila. Si Tia Puning daw ay paluwas pa. Tiya, ngayon po baga ang luwas mo?
Oo. Maliligo lang kayo maglola.
Pabalik na ng Cainta. Sige po. Ah. Ang mga tiyahin ni Bossing na masasaya.
Tayo po ay mamimista. Sasama ikaw? Ha? <laughs> Tayo mamimista sa gumian. Sasama ka? Ha? Sasama ikaw sa gumian, mahal ko? Ha?
Alam na po na yung gala-gala. Ah.
Sasama ka baga sa gumian?
Nawiwili na sa galaan.
Katay, mahal ko. Tayo puntang gumian, katay mamimista. Ha?
Mahalan. Mahalan ko.
Tayo punta sa gumian, mimista.
Gusto ng mahal kong gumala-gala na. Ay, sus. Ah. <laughs> Talagang nawiwili na po iyan. Alam na po na yan ng maraming tao. Ilapit mo yung tiyan mo, Bossing, at gusto ni Eme natatadyak-tadyakan.
Tadyak, tadyak, tadyak daw, tadyak.
Tadyak, tadyak, baby. Gusto na Eme tinatadyak-tadyakan. Gusto na Eme natatadyak-tadyakan iyan. Mahal ko. Ika'y masaya sa galaan. <laughs> Marunong ka nang maggala. Marunong ka nang maggala. Mahal ko, ano eh. Abay, syempre, Naboboring na rin sa kwarto.
Hanapin mo yung spatula. Hanapin mo yung spatula, takang kukunin.
Ano eh. At pagka po may nagtatrabaho dito sa bahay, ay siya po'y nasa loob lang ng kwarto. Siyempre, nabobored na rin iyan doon. Kaya pag nasa layasan ay alam na po na iyan. Masayang masaya po iyan.
Kung nilulungkot, eh, pati
Tapos ay pinapasok po ni Milot dun sa sasakyan ni White. Dun lang muna sila. Abay, nag-iiyak daw. <laughs> Nung binuksan yung pinto't lalabas uli, iiyak. Panay uli ang ngiti. <laughs> Yan po'y 2 buwan lang, pero yan po hindi mo na mauuto. <laughs> Maisip na po iyan. Mahal namin iyan. Gusto po niya meron siyang nasisipa-sipaan. Gusto na yan ay merong nasisipaan. At hindi na po ninyo mauuto iyan. <laughs> Maisip na po yung batang iyan. Halika, mahal ko. Mahal ko. Mahal ko. Baby ko.
Ano binigay ito, pangkalan?
Mahal na mahal ko. Hindi mo na po mauuto.
Wala binigay na pangkalan.
Wala.
O, paano yung malalagyan ng akin ay namin yung pangkalan?
Hindi mo na mauuto. Ang mahal kong iyan. Ah, nakakagigil po, nakakagigil. Nakakagigil, gigil, nakakagigil.